Yun! Hello, hello! What's up mga kamuratal? Welcome back to my channel. Oh. So, katatapos lang po natin maglako ng suman na gabi ngayon mga idol. Eh, ngayon naman ang gagawin natin, tayo mangunguha ng gulay na pako sa gubat. Ayan, para may libre tayong ulam mamaya. <laughs> At katatapos nga lang po natin maglako, ngayon naman ay mangunguha naman tayo ng gulay na pako. Ayan, para po sa mga hindi po nakakaalam kung anong itsura ng gulay na pako. Yan po ang ipapakita sa inyo maya maya laang. Doon po sa may gubat tayo mangunguha. Sana walang snake. <laughs> Ayan. So ngayon, nakakatapos nga lang po natin maglako ng suman na gabi. Ay kakaunti lang naman yun, kaya mabilis tayo natapos. Alas 9 pa lang or mag alas 10 na siguro ngayon. Eh, ngayon naman ay patanghali na, kaya tayo mangunguha naman ng pako para pang ulam mamaya. Ating gagatan. Ayan. So bago humaba yung video kong ito, ay nais ko munang magpasalamat sa ating mga walang sawang taga-suporta dyan. Ayan, na laging nag-aabang ng ating mga bagong i-upload na video. Pasensya na po kayo at ngayon lang ulit ako makapag-upload dahil nga po ako'y busy sa mga nagdaang araw. At yung ating kamote ay hindi pa ako makapag-update. Pero kahapon mga idol ay nakita ko may laman na. Ayan, magandang balita. Ang kaso nga lang ay inuunahan na po tayo ng daga. Yung nakita ko kahapon ay may kumbaga may ano na, yung kinainan na. Ayan. Dahil nga po ay madamo yung ating kamote, hindi pa tayo nakapaghawan. Ayan. So sa susunod na araw nating schedule yung paghahawan na yan. Lagi sa susunod, hanggat may susunod mga idol. <laughs> Hanggat may susunod, yan. Eh ngayon ay may laman na, kailangan na talaga nating hawanin yan kasi sayang. Pero ang isi-share ko muna sa inyo ngayon ay yung panguha ko ng pako sa gubat. Ayan, para may libre tayong ulam mamaya tanghali. Ayan, para yung ating pinagbintahan sa suman ay hindi na magalaw. Hindi na natin mabawasan ng pang-ulam. <laughs> Ayan. Ang iulam na lang natin ay gulay na pako na may gata. Ayan, yan, sarap niya mga idol. So tara na, let's go! So ayun mga idol, tara. Ay manguha na ng pako na gulay doon sa gubat. <laughs> Ayan, may dala tayong plastic oh. Balutin mo ako. <laughs> Yeah. So dito po natin lalagay yung pako. Dadami-damihin na rin natin mga idol para marami ang makakain. Ayan. Kailangan mapuno ito. Ito nga pala mga idol, mapapansin nyo, ayan. Yan po ay aking hinawang kahapon dahil nga po ay ayan, binabanatan na po ang ating balinghoy ng mga mababait. Ayan oh.
Inuuti-uti na ng mga daga mga idol ang ating balinghoy. Kaya kahapon ating tinabas-tabasan ng kauntian para kahit paano mabawasan ng damo. Ayan, sayang. Tapos dito sa ating kamote, ayan, binawasan din natin ng damo, pinagtabas-tabasan ng kaunti. Tapos itong kamote natin mga idol ay may laman na. Ayan. Tulad yan mga idol oh. Ayun. Sayang mga idol oh. Ay, binabanatan na talaga ng ano. Ay, may laman na oh. Sayang oh. Ayan. Sayang, kinakain ng daga. Ay, may isa pa oh. Dami ng laman mga idol. Sayang. Kinakain ng daga. Yun lang. Mayroon pa din yung maliit. Ang dami ng laman mga idol ng ating kamote. Ang problema lang, kinakain ng daga, hindi na makakalaki ito. Ayan oh. Ang dami ng ating nakuha. Kahapon may nakuha pa tayo dito. Dalawa, nandun sa bahay. Ayan oh, sayang. Ito oh, dami laman mga idol oh. May laman pa oh. Ari oh. Oh. Tapos meron pa din yung isa. Maliliit pa nga lang yung iba. Kaso nga lang ay kinakain na ng daga. Ito pa oh. Ay, sayang, bulok na itong isa oh. Ay, inanan pala ng daga ito kaya nabulok. Kinakain na. Yung mga idol oh. Kinain na pala kaya nabulok oh. Ang dami ng laman ng ating kamote. Sayang lang at hindi lumalaki. Gawa ng mga daga. Kinakain. Tingnan natin kung may laman na. Ayan oh. Ito po ang ating nakuha oh. Kaso nga lang may mga bawas na. Ayan. Dami sana ng laman. Tingnan natin kung may mga medyo malaki-laki na. May rin panglaga mamaya. Ayan oh, dami laman din mga idol oh. Ayan ang mga ugat na ito oh. Dami oh. Ang daming laman ng kamote. Ayun oh. Kita nyo ba mga idol? Oh. Ah. Sayang. Kinakain ng daga.
Sayang mga idol, dami na ng laman. Ang problema natin sa ating kamote. Ah, ito nga pala sinasabi ko mga idol, oh. Ito, oh. Yan, kung mapapansin nyo mga idol, dami na laman, oh. Yan, oh, magkatabi. Ito po yung gumagapang. Yan, yung gumagapang po yan, tulad nito. Yan. Tapos pag ibinaon po natin, ibinaon natin sa lupa, yan, ganyan. Kaya kailangan po yung mga ganito, yung gumagapang na, yung mga may talbos, yun, tulad nito, oh. Yung ganito mga idol. Kailangan yan ay ibinabaon sa lupa para magkakalaman tulad nito mga idol, oh. Yan. Itong ugat na ito. Yan po yung magiging laman katulad nito. Ayan, oh. Yan po yung pinapaliwanag ko noong mga nakaraang kong video. Ayan, na kailangan ibabaon yung gumagapang na baging. Ano? Sayang nga lang ito at hindi pa masyadong malaki. Problema ay baka ano ng daga, maamoy. Kasi hindi pa naman talaga, hindi pa totally na i-harvest to kasi ilang buwan pa lang. Kasi ang bala ko dito ay mga 3.5 months. Eh, ito parang nasa 2 months pa lang siguro. Ang problema nga lang ay hindi pa nakakalaki. Kasi kinakain na ng daga. Ayan, oh, dami ng laman sa ano. Ang dami ng laman ng kamote. Mga idol, oh. Kaso nga lang kinakain ng daga. Try pa tayo dito sa mga ibang puno. Baka may kinainan din. Ito, oh. Ah, din sa kabila mga idol, may hinukayan din, oh. Tinitisting din, oh, kung may ay, may laman nga, oh. Kaso nga lang natuyo na, sobrang init. Pero ito'y kinain po ng daga, oh. Ayan. Yung mga ano pa, oh. Siguro mga ilang araw na yan. Sayang, dami sana ng laman. Dami na sana laman, oh. Yan ang problema natin sa kamote, kinakain ng daga. Ayan mga idol, ang ebidensya na marami ang laman ng ating kamote. Ang problema lang ay hindi pa talaga ito totally na dapat i-harvest. Ang problema nga lang ay inuunahan po tayo ng mga daga. Ayan. Ang dami po ng laman ng kamote natin. So ayos, okay po yung ating pagtatanim. Ibig sabihin maganda yung ating pagkakatanim. Kaya po nagkakalaman ng ganyan. Lalo na siguro kung ito'y aabot ng 3 buwan at kalahati. Yun na po yung talagang magandang i-harvest. Kasi itong kamote na ito ay pang 3 months lang. Ang gusto ko talaga yung malalaki na. Yung gusto kong pasubrahan ng kalahating buwan. Kaya ang gusto kong i-harvest ay 3 buwan at kalahati. Ang problema, hindi aabot sa ganun. Kasi ayan, ito ay inuunahan na po ng daga. So sayang.
Kaya kailangan talaga mga idol ang inyong kamote ay laging mahawan. Ayan. Kasi kung hindi mahawan, yan ang magiging problema ng kamote ninyo. Ayan. May laman yung kamote nyo, kaso nga lang ay hindi naman lalaki kasi aatakihin agad ang mga daga. Ayan. So, iisip tayo ng paraan para maiwasan natin yung daga. Siguro kailangan natin gumawa ng panghuli ng daga, yung kawayan. Gagawa tayo ng trap para sa mga daga. Yung kawayan ang gagamitin. Kasi sayang mga idol. Sayang ang pagod. Dami sana laman. Ayun, dami sana laman. Kaso nga lang ay binabawasan ng mga daga. Kasi ito mga idol, kahapon nakita ko na to. Ito ay wala pang bawas. Hindi ko lang kinuha kasi gusto ko ay medyo lumaki-laki pa. Kasi ayan oh, medyo maliit pa nga. Kasi dadalawang buwan pa lang to. Hindi pa umabot ng tatlo. Kung ito ay nakaabot siya ng tatlo, maganda na. Nasa good size na ito. Ang problema nga ay yung mga daga ay nagpepistahan na dito. Tingin-tingin pa tayo mga idol, baka mayroon pang mga malaki-laki. Kukunin na natin. Ang dami sanang ugat oh. Magiging laman pa yan. Pabayaan na muna natin mga idol. Ito na lang kukunin natin panglaga. Aalisin lang natin itong mga binawasan. So sayang mga idol. Marami sana laman yung ating kamuti. Problema nga lang, kinakain ng mga daga. Ayan. So, tayo manguha lang muna ng pako para may panggulay tayo. Sayang mga idol, ganda. Daming laman. Nay. Tulaw. Yan.
Ano yan?
Kuha pako.
Ha?
Kuha pako.
Oh.
Ay, kamote.
Pala, kanina.
Ha?
Kanina ka pala. Kanina pa.
Kahapon pa, nagluto ako ng suman.
Ay, yung daan nila, harangan na.
Oo nga, inaharangan na.
Saan ka madadaan?
Nadini na sa farm.
Oo, kay pinalalagyan na ng mga ano, gisusukol-sukol na.
Ay, maglalaga kay kamote.
Oo. Nagkuha ka kunti nila.
Marami din laman sa'yo.
Mainit eh, hindi. Ah, wala na may unod kay ano. Mga kate na nga ni
Ay, mga ano, kinakain na ng daga.
Oo. Pati masighot.
Ah, dami.
Ah. Pati balinghoy kinakain pag masighot.
Ay, mga baling may ano na.
Ha?
May mga kinuhaan na ng daga.
Ah. Kay asya nga. Basta maano ang kamuti ah, masighot.
Pag madamo ano.
Oo. Pero maralin hain.
Ah, nakita ko nila sa bayan. Okay, nagtitinda ng suman.
Ah, okay no.
Nando sa 13. Ate Marlene at saka si Foreman.
Oo. Kanina aga.
Ay, iba ko lang kung sumaka na. Wala pa ba dyan?
Ambot, wala man na tao, ako madlo ah.
May mga muna pa ko din eh. Padala.
Nagkuan.
So mga idol, si Lola ay maglalaga din ng kamote. Yun po ang problema namin dito sa aming mga kamote. Daga ang umaatake. Ay, sayang mga idol. Kasi dumadami ang daga ngayon. Hindi ko alam kung bakit. Kaya nagiging problema ng mga tanim. Lalo sa mga balinghoy, kamote. Number 1 talaga kamote mga idol kasi paborito ng mga daga ang kamote. Tayo manguha muna ng pako. Wee! Ay, santik na naman ang init niyan mga idol. Parang El Nino na. Halos hindi pa umuulan. Kaya mga tanim ay nangangamatay. Kaya titingnan natin kung may pako tayo makukuha. Kasi ang pako mga idol, tumutubo kapag yung medyo malamig-lamig ang panahon. Pero tingin ko mga idol, may makukuha pa tayo ng mga pako. Doon tayo manguha ng pako mga idol. Oh. Sa gubat na yun. May ano na ditong saging. Oh. Magulang na, hindi pa hinaharbis. Ito mga idol, pinag-ulingan. Pinag-ulingan.
Aking bodyguard, Stewie. Yun. Yan, ang sukal. Dito tayo. Magubat. Yan, init pa. Dito mga idol yung ating pinag-iigiban ng pangsaing at saka pangluto. Bukal po yan mga idol. Dun. Eh, parang mga tuyo ang ano, mga pako ah. Yun, may mga kuha pa tayo mga idol. Ayan oh, mga idol. Ito po yung pako oh. Ayan. Para po sa mga hindi pa nakakita ng pako. Ayan, ganyan po ang itsura oh. Ayan. Masarap po itong ginagataan. Ayun, dami pala dito pako. Marami po dito pako kasi nasa ilalim ng puno. Ayan, medyo malamig po yung mga puno. Ayan, ito po ay mabulo. Mabulo tree. Ito. Ayan, may mga bunga. Tingnan natin kung makikita natin sa video. Ayan. Yung mga idol, ang bunga oh. Kasi ang mabulo dito parang maliliit. Ayan mga idol natin nakukuha pa. Ayan, ganyan po ang itsura ng pako. Pako na gulay. Ayan mga idol oh. Ito ang itsura ng mabulo oh. Parang hinog na to. May isa pa dito oh. Ang dami ng pako dito mga idol. Buti may nakuha pa tayo. Ayan.
Ayan, dito po tayo ng Pako dito sa gubat. Ayan, talagang madamo. Madamo ang pangunguha ng Pako. Ayan mga idol, ating nakuha oh. Nakakaipon din. <laughs> Ayan mga idol, ang dami po nung laman ng kamote oh. Tapos nagharvest po tayo ng Pako or nanguha. Nanguha po tayo ng Pako mga idol. Ayan, ito po yung Pako nating nakuha. Dahil nga po masyadong mainit ngayon, kakaunti po nakuha natin Pako, kaya naman dinagdagan po natin ng talbos ng kamote. Ayan. Tapos meron na rin po tayong panggata, dalawang niyog. Tapos ito po yung ating nakuhang kamote na ilalaga naman natin mga idol. Ayan. Ang dami sana nung laman ng ating kamote mga idol kung hindi inaano ng daga. Kung hindi sinasalanta ng daga mga idol. Ang dami nung laman. Lalo siguro kung yun ay mga 3 months and a half na mga idol, sigurado quality ang laman yan. Kitang-kita nyo naman na meron pa rin mga maliliit. Ibig sabihin marami pang laman na nasa ilalim. Itong nakuha natin, ito yung mga nasa ibabaw lang. Kaya madaling matukyan ng mga daga. Kaya yan po yung tinitira ng mga daga mga idol. Ayan. So yun mga idol, maraming maraming salamat po sa inyong panonood at walang sawang pagsuporta. Ayan, maraming maraming salamat mga idol.